Nagkagirian naman ng mga pulis at militanteng nagrally sa U S Embassy kaninang umaga. Ipinoprotesta ng mga kabataan ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA at Visiting Forces Agreement nang magkagulo. Balita hatid ni Dante Perello.
Bandang alas sais ng umaga, nagpanggap na jogger ang grupo ng militanteng kabataan. Mula Baywalk, sumugod sila patungong U S Embassy. Nang makalapit, dito na nila inilabas sa mga tinatagong bond paper size placards na may mga mensahe ng pagbasura sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA at Visiting Forces Agreement o V F A. May bitbit din sila mga paint bombs na nakaplastic na kanilang inihagis sa gate at logo ng U S Embassy. Nagkaroon ng habulan at tulakan hanggang sa magkapukpukan nang magpang-abot ang mga pulis at militante.
Ako?
O sinong gagawa kasamahan ko?
Hawak ko nga kamay mo eh.
Sino gagawa ng ano, kasamahan ko?
Upo na muna, upo na muna, upo na muna.
Sugatan ng ilan sa mga militante at nabasag naman ang windshield at side mirror ng isang police mobile patrol car dahil sa girian. Tumagal din ng ilang minuto bago naitaboy ng mga otoridad ang grupo ng mga militanteng kabataan. Anim sa kanila ang inaresto at dinala sa himpilan ng Manila Police District.
Ang ginagawa po nila ito ay isa pong uri ng panunupil ng karapatan namin mga kabataan. Nagpapahayag lamang po kami ng aming saloobin.
Pagtakbo lang ng ano ng shield ng pulis, pag-aari ng gobyerno yun. Dapat di natin na di natin tinatakas.
Ayon sa mga militante, ang pagkilos ay bilang paggunita sa ikadalawamput apat na taon ng pagpapatalsik sa base militar ng Amerika sa Pilipinas.
Sa Visiting Force Agreement, wala naman tayong napala talaga eh. Sinasabi nila pag-advance ng technology o military tactics. Pero kung titingnan natin yung nangyari sa binanggit ko kanina, U S S Tubbataha Reef, Glenn Air Defense, Jennifer Laude, Mamasapano Nicole. Yan yung mga uh, nangyayari pag nananatili yung presensya ng sundalong kano sa ating bayan. Nababalahura yung ating soberanya. Actually, kumikitil ng buhay ang pananatili ng mga sundalong kano dito sa ating bayan.
Nagdulot naman ng maagang pagbibigat ng daloy ng trapiko sa paligid ng U S Embassy ang Lightning Rally. Bandang alas diyes naman ang magtipon sa Supreme Court ang mas malaking grupo ng mga militante bago magmarsya pabalik ng U S Embassy. Dante Perello, G M A News.